Paano makikilala ang hindi tunay na Cristiano? Yun ang tanong. Paano makikilala ang hindi tunay na Cristiano? Basahin po natin yung Unang Juan 2, verse 4. Doon po makikilala ang hindi tunay na Cristiano. Unang Juan 2, verse 4. Unang Juan 2 verse 4, ganito po ang nakasulat. Ang nagsasabing nakilala ko siya at hindi tumutupad ng kanyang mga utos ay sinungaling at ang katotohanan ay wala sa kaniya. Yun. Yun po ang sagot ng Biblia sa Unang Juan 2:4. Paano makikilala ang hindi tunay na Cristiano? Makikilala siya, nagsasabing nakikilala daw niya ang Diyos. Pero hindi naman siya tumutupad sa mga utos. Kaya siya sinungaling. Ang katotohanan, wala sa kanya. Kaya kung meron kang tutol, pwede po kayong mag-comment. Kung meron din kayong gustong itanong, pwede po kayong mag-comment. At once na ako'y magbabasa ng comment, sasagutin ko ang inyong mga tanong in the next day. Hanggang dito na lang. Bye-bye!